Mapagpalang araw po sa lahat. Ako po si Yel at ako po isa sa mga active ministers ng Salvation in the Name of Jesus Christian Ministry Incorporated or S N J. So sa araw po na ito, hayaan niyo po na ma-share ko sa inyo ang, ang mensahe ng Panginoon tungkol po sa pagbibigay or sa tithes and offering. So ang tithes po kasi, ito po yung ten percent ng kabuuang kita mo or sweldo. At yung offering naman po, ito yung higit doon sa tithes or ten percent po na ibinibigay natin kay Lord. So pwede po natin pagsamahin yung tithes and offering pag nagbibigay po tayo kay Lord. Pero po ang, ang tithes ay specifically na binibigay lamang po sa home church. At kung ikaw naman po ay uma-attend ngayon sa isang Christian church at hindi ka pa po sure kung ito ba yung home church mo, pwede mo naman pong ibigay yung offering mo para sa Panginoon. So napakahalaga po talaga kasi na napag-uusapan po natin ang tithes and offering. Bakit po? Kasi napakahalaga po nito. Ito po ay commandment ng Lord. At sa uh, pagsasagawa po natin ito, na may experience po natin yung magagandang bagay at magagandang impact, lalong-lalo na sa spiritual life mo bilang Kristiyano. So ito po ay form ng pag-worship natin or pagsamba natin gamit po ang kayamanan na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. At ano nga ba dapat ang motibo ng pusong ang um, ang motibo ng puso ng taong nagbibigay kay Lord? So gusto ko pong i-share po ang Bible, Bible verse na ito. Ayan. Sabi po dito sa Second Corinthians um, nine verse seven, sabi po dito, you must each decide in your heart how much to give, and don't give reluctantly or in response to pressure. For God loves a person who gives cheerfully. Alam niyo po, kapag po na-appreciate niyo po lahat ng uh, mga bagay na ginagawa po sa inyo ng Panginoon, ito man po ay uh, maganda or hindi po um, masarap sa panlasa natin bilang mga tao. Alam niyo po, hindi, hindi na kailangan na sabihan ka pa na magbigay kay Lord. Kasi ang taong punong-puno po ng kagalakan ay laging handa yan at meron na siya sa puso niya na nakapag-decide na siya kung ano yung or magkano yung ibibigay niya kay Lord or gaano kalaki yung ibibigay niya kay Lord. Sabi po dito, don't give reluctantly or in response to pressure. So never ever po natin hahayaan na magbibigay po tayo kay Lord dahil na-pressure ka lang, dahil sinabi lang sa'yo or um, ikaw ay emotional lang. Eh sabi ng Panginoon dito, God loves a person who gives cheerfully. So every time na magbibigay po tayo sa Panginoon, dapat ma-make sure po natin na ito ay bukal sa puso natin. At ito po ay talagang kasama po sa uh, lifestyle mo po ng pagsamba sa Panginoon. And personally po, may tatlong bagay po talaga na ito yung na-experience ko nung ako po ay naging faithful sa pagbibigay sa Panginoon. So number one po na impact po sa buhay ko ay na-experience ko po yung joy. So yung pag-tithes and offering po kasi, hindi ito um, mag-pa-promise uh, sa'yo na magiging perfect yung buhay mo. But yung joy kasi na nagmumula sa Panginoon ay masesecure yung emotions mo at yung heart mo na kahit anong mangyari sa buhay mo, ma- masaya man or hindi maganda, nasasaktan ka man, yung joy na meron ka na in-engrave ng Lord sa puso mo, ito yung magiging dahilan kung bakit patuloy ka na magpupuri sa Panginoon, patuloy kang magpapasalamat. At ito yung maglalapit sa'yo palagi kay Lord. At ito yung magbibigay sa'yo ng pag-asa araw-araw hanggang sa kahuli-hulihang hininga mo. At yung pang- pangalawa po, ito po ay magiging selfless po tayo. So kapag po tayo ay nagta-tithes and offering, makikita po natin yung sarili natin na hindi na po tayo nakatingin doon sa pangangailangan natin pang sarili. But nakatingin na po tayo doon sa mga tao sa kapaligiran natin, kung ano po yung pangangailangan nila. At makikita po talaga natin na ito yung um, talagang satisfied life na ito yung will ng Lord sa buhay mo. Na hindi ka na po nagki-cling doon sa mga uh, material na bagay. Kasi ikaw po ay naranasan mo yung tunay na uh, pina- or pinakamahalagang bagay na dapat meron ka. Ito yung magiging humble ka before the Lord at makikita mo or ma- marirealize mo na yung kayamanan na pinagkaloob sa'yo ng Panginoon, hindi lahat yun ay para sa'yo. May porsyento po doon na ibinibigay po natin sa ibang tao, yung will ng Lord na bigyan natin or doon sa church na kinabibilangan. At number three po, ito po yung assurance na si Lord magpo-provide lahat ng pangangailangan mo. Hindi ka magkukulang. Hindi mo kailangan mag-alala kasi alam mo na meron kang tatay mula sa langit na napaka-faithful sa'yo at talagang mahal na mahal ka. So, I hope and I pray sa pagbibigay niyo po sa araw na ito sa mga kapwa ko Kristiyano. I hope and I pray na ikaw ay may galak dyan sa heart mo at ang goal mo sa araw na ito is to give praise, is to worship the Lord with all your heart, soul, and mind, and with uh, yung kayamanan na pinagkatiwala sa iyo. At bago po tayo, um, bago po ta- tayo magbigay, uh, manalangin po tayo.
Panginoon, maraming salamat po dahil Ikaw ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ikaw ang Diyos na kailanman hindi po magbabago. Ang dalangin po namin, Panginoon, sa oras na ito, kung hindi pa po kami nakapag-decide sa aming mga puso, we pray, Panginoon, na tulungan mo kami at ma-, mas, masiyasat mo yung puso namin. At makita mo, Lord, kung ano nga po bang motibo nito. Maibigay po namin yung tamang pagsamba sa pagbibigay namin sa iyo. At naniniwala po ako, Lord, na hindi ka po bulag. At ikaw po ay marunong mag-bless dun sa mga anak mong faithful sa iyo. Maraming maraming salamat po. Ikaw na po ang siyang magpala, Lord, sa mga anak mong faithful at sa mga tao, Lord, na nag-hesitate pa rin na sumunod sa iyo sa commandment mo na ito. Lord, mangusap ka po sa kanila. At um, eventually po, magbago ang kanilang mga puso. Maraming maraming salamat po in Jesus' name. Amen. Okay po, so ito po yung ways ng pagbibigay po natin o pagbibigay ng tithes and offering natin. Pwede niyo pong isend via GCash or Maya. And also sa uh, B D O din po, pwede niyo rin pong isend. At sa mga daughter churches po ng Salvation in the Name of Jesus, pwede niyo pong ibigay dun sa mga um, home church leaders po ninyo yung, yung inyong tithes and offering. Maraming salamat po at muli isang mapagpalang araw ng linggo sa atin.